You are not as tough as.
Mega live shoutout po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Dahil malapit na po ang ating Kapaskuhan, tayo po ay magde-decorate na po ng ating uh, tahanan. Dito po yun sa aming munting tahanan sa Pasinaya, Naic, Cavite. Uh, mag-uumpisa na po kayo mag-decorate kasi tuloy na tuloy na po talagang Pasko po namin dito sa, ka, sa Naic, Cavite, dito sa aming munting tahanan sa Cavite. Ayan po. Ah... Uh, First time po namin dito mag-decorate kasi dito po kayo mag-celebrate po ng uh, Pasko, New Year. Para maiba naman, dito muna kami mag-celebrate sa Pasinaya, sa Naic po. Uh, medyo hindi muna kayo mag-celebrate ngayon sa Paco dahil uh, first time po namin dito sa Pasinaya. Sa munting tahanan po namin dito po sa uh, Naic, Cavite. Kaya uh, mag-start na po kami mag-decorate ng aming tahanan. Ayan na po yung uh, decoration po ni Missus kasi yung mga palamuti po namin kahit konti lang po nakasabit po dyan para at least ma, ma kumbaga ang spirit ng Christmas po talaga papasok sa aming tahanan. At saka welcome na welcome po dito si Lord, si God po talaga, uh, hindi po pwede na hindi namin i-welcome kasi nga po ito po blessed po sa amin itong tahanan na magkaroon po kami dito sa aming Uh, munting tahanan dito sa Pasinaya West. Ayan, kaya abalang-abala po si Missus po sa pagdidecorate po ng uh, kanyang uh, mga Christmas decors. Kaya uh, ako naman uh, busy din sa kaka uh, video kasi nga for the first time po talaga namin dito mag-celebrate at saka medyo maluwag-luwag konti. Kaya medyo uh, uh, kumbaga yung, is, yung space po talaga para kay Missus is hindi talaga masikip pag mag-decorate po siya. Kaya yan yung Christmas tree namin, maliit lang po siya pero punong-puno po yun ng mga uh, <laughs> pagmamahal at sa mga busilak po talaga yung mga tala dyan na magkikintab po talaga. Ayan, uh, habang uh, kami po ay nag-decorate, ayan, kaya minaigi na po namin talaga na uh, may kabit na lahat kasi kung bago kami umuwi sa Paco naman, kailangan na i-decorate na namin po yung mga Christmas decors po namin. Kaya sabi ko, unang lagay pa lang namin po ng ano talaga ng uh, palamuti po dyan, uh, naaamoy na namin yung simoy ng hangin, kumbaga yung diwa ng Pasko ay papasok na po talaga sa aming tahanan at saka sa buong Pilipinas po talaga pag ganito kasing okasyon talaga, uh, kumbaga abala po talaga lahat kung uh, pag ano sa pagpaganda ng mga bahay, pagpag-decorate. Kaya Kung kayo po ay may mga, uh, may mga dekorasyon dyan, mga decors, Christmas decors, ikabit nyo na po kasi nga uh, forty-two days na lang, okay, forty days na lang talaga, Pasko na po talaga sa Pinas. Kaya iba mo, iba, iba naman po talaga ang Pasko sa Pinas, ka, kumbaga ipagdiriwang niya na napakahabang araw, kay isang buwan, ang mahigit isang buwan. Kaya dito sa Pinas talaga, sulit na sulit po talaga ang Pasko kung sakali man na dito kayo mag-celebrate po ng, um, ng Kapaskuhan. So, so sa mga O F W po dyan na medyo malalayo, uh, hindi naman talaga posible ngayon ang messenger o kaya mag-video call na lang sa mga kap-, kapamilya sa Pinas kung naiwan man. Kaya ramdam pa rin nyo yung Pasko na kasama kayo sa bagong taon o kaya sa Kapaskuhan kasi nga mayroon na tayong mga messenger, mag-video call na lang kung sakali mag-medianoche o kaya Noche Buena. Kaya kailangan na lang natin ng video call sa malalayong lugar sa pamilya. Pero anyway, pag dito ka naman sa Pinas, sulitin mo na po talaga yung Kapaskuhan dito. Kaya uh, mainam na nag-decorate na po talaga kami sa aming tahanan. Kaya para naman na talaga na uh, tuwing uh, pagpasok namin diyan sa pintuan, pag galing kami ng Paco, maramdaman namin yung spirit ng Christmas po talaga. Ayan, kaya tuwang-tuwa po si Kay dahil nga ho uh, na ikabit na namin yung, <clears throat> yung Christmas decors. Kaya sabi niya, uh, kumbaga naunat daw ng todo yung uh, decors namin, hindi na tupi-tupi kasi nga medyo mahaba-haba kasi yung space na pagkakabitan. Kaya abala din siya sa pagkaka, ano, decorate ng ano niya sa hagdanan kasi nga daw uh, ramdam niya sa hagdanan. Pag halimbawa bumababa siya sa hagdanan, makikita niya at saka malalas, mahahawakan niya yung ano, yung mga decors kasi pinalagyan namin sa hagdanan para aakyat po talaga yung diwa ng Pasko sa amin na kasama si Lord, yung uh, prinsesa namin na medyo ano talaga sa pag ganitong okasyon, uh, talaga namang uh, hindi mapakali talaga. Kaya sabi niya, uh, yung Christmas tree namin medyo maliit. Sabi ko, susunod pag halimbawa man is mayroon na tayong sapat na budget, uh, papalakihan na natin yung Christmas tree natin. Medyo maliit naman kasi. Ayan, tapos na naman ikabit. Ihintay lang namin yung uh, yung Christmas, yung kumbaga yung Merry Christmas po na parang yung makintab. O kaya bibili na ako ng Christmas kasi yung Merry Christmas yung kulang po dyan sa may hagdanan. Kaya bibili pa lang ako. Pagbalik ko ng Maynila, bibili po ako dyan. Kaya ayan, thank you. Medyo eh, simpleng dekorasyon lang po yan. Pero talaga namang pag isa puso mo, yung Pasko, yung diwa ng Pasko, gaano man kaliit o kalaki yung bahay.
Ayan mga ka-WiLs Lovers po, ayan, kain po tayo dahil naghanda po kami ng konti kasi uh, kumpleto po kami dito. Andito kaming lahat. Ayan, si, uh, si Kuya, si Tintin, si Missus ko, ayan. At saka yung hipag ko na paalis na po papuntang North America po. Ayan, naghanda po kami para sa konting salo-salo po namin. Uh, para po talaga na uh, pagsasaluhan namin yung mga grasya na natanggap po namin dito po. At saka yun, thank you po ako sa lahat po ng mga yung mga tao din po na nagpi-pray sa amin. Ayan po, nagpaabot po ng mga mensahe, lalo na po sa um, birthday po ng aking misis noong October twenty-two. Thank you so much po sa inyo. Ayan, tara, kain po tayo. Kaya quick continuation po ito ng celebration po ni Missus po dito sa Pasinaya. Kaya yun, kasi doon kami sa Luneta nag-celebrate that time. Ayan, kain po tayo ng calamaris, may pansit, may tahong, may kilawin. Sa silbing celebration po namin talaga dito, kumbaga pasasalamat na rin kay Lord. Pasasalamat na rin po sa lahat. Ayan po, lalo na po sa advance despedida po din ng aking hipag na papunta po siya sa North America. Ayan po. Ingat po kayo lagi dyan, ah, hipag ko, to my dearest sister-in-law talaga. Hipag, hipag ko yan. Mag-ingat ko pa, mag-ingat kayo lagi dyan sa North America. Ayan, tara, kain muna tayo kasi nga medyo gutom na rin kami kasi yan, kinabukasan. Ayan, babalik na rin kami ng Maynila. Ayan, kain na tayo. Masarap din kasi magsama-sama, yung sabay-sabay kumain yan. Kahit na walang okasyon, kung halimbawa man is may uh, sa ganitong kaparaanan na talaga naman ma, uh, maano natin talaga yung pamilya, yan, talaga maano natin yun. Kasi pag busy kasi sa trabaho, yan, tapos may pasok, hindi magkasabay-sabay kumain, hindi magkakasama, kaya yun, blessed po ako kay God dahil nga po uh, mayroon kaming tahanan dito sa Pasinaya. Kaya thank you so much po sa mga tao din na uh, kumbaga uh, walang sawang magpaabot ng mga mensahe, mga prayers, at saka sa mga blessings din nila nagsishare. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Kaya napaka ano po talaga ng damdamin ko kung sakali na uh, may mga taong ganun talaga. Kumbaga naaantig ako din sa mga taong ganun na nagsishare po tayo ng blessing. Ako naman din nagsishare din ng mga blessings sa maliit na kaparaanan na makapag-share po tayo ng ating Mga blessings po. Yung mga tao po na talagang higit rin na nangangailangan, ayan po, kaya talagang kung mayroon talaga tayo, bakit hindi naman tayo, di ba? Ganun, lalo na nga pagkapaskuhan, yan, kahit mga konting mga uh, pagbibigayan, kasi yun talaga yung kaparaanan po talaga ng mga Pinoy na lalo na pagdating ng Christmas, marami tayong mga gift na matatanggap. Ayan, kaya doon pa lang talaga, kumbaga, kahit man siguro hindi Pasko, kung may mga mga blessings kayo na sobra-sobra, yan, why not kung mag-share po tayo? Katulad ko rin, nagsishare po din ako kahit na uh, palihim na nagbibigay, kaya para lang naman talaga na maramdaman din ng kapwa-tao natin na tayo po talaga ay handang tumulong, uh, handang magbigay kahit sa mga maliit na kaparaanan lang din po. Ayan, kain po tayo, kaya medyo napasarap po yung kainan po namin dyan kasi marami kaming uh, putahe, maraming handa, apat na klase yata yun, kaya yun talaga medyo uh, uh, naparami kami ng kain at saka yun, yung kumbaga yung uh, hindi kasi masaya yung mga anak ko pag halimbawa walang Coca-Cola, kaya nagpabili kami ng Coke. <laughs> Talaga naman si Missus po talaga dito abalang-abala sa paglilinis po ng bahay, kaya pagbalik naman niya nila sa December, ayan, dito kami mag-celebrate. Kaya kumbaga napaka ano talaga yung excitement namin dito, kung kasi kadalasan kasi dito daw sabi ng mga kapitbahay namin, masaya pag Pasko, kahit pag may okasyon ito masaya. Kaya ito mawi-witness na namin kung gaano kasaya po talaga dito. Ayan yung unang ganap po ng Kapaskuhan na dito po kami magsi-celebrate ng aming Christmas at saka New Year's. Ayan. Thank you so much po sa lahat. Kaya uh, talaga naman nag-uumapa po ang aking pasasalamat po sa lahat ng mga taong uh, mabubuting puso at saka God bless po sa lahat. In advance, Merry Christmas po sa lahat-lahat po talaga. Thank
A few moments later. A few moments later.
Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama.
Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa'kin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Maraming salamat po and God bless po sa lahat. Ingat!